Nay, magandang hapon. Baka pwede niyo pong ikwento kay Attorney J V kung ano po ang ah, nangyari po nung gabi na yon.
Ah, December twenty-five po ng gabi. Kaya niya sabi nga ng ano na hinabol nga po ng mga ng nila Kelvin Ta, Kelvin Poltan, ng tatay niya, tsaka ng nanay niya na si Lintan. Kasama pa po, makita naman po sa C C T V, pati po yung isang anak niya, tsaka yung apo niya. Ah, ito kasi mga bata na to, nagpaputok sila ng ano, five star.
Okay, five star.
Ah, po, five star po.
Yung paputok. Malakas yun. Sige.
Oo, doon daw sa may Angelico, malapit po, katapit, katapat ho sa bahay nila ni Lintan. Tapos po, ang sabi nitong aking anak, na una po sinaway sila kasi nagpaputok nga po yung kasama, hindi na moldo, hindi po sila ang nagpaputok. Yung kasama po nila na bata na eight years old.
Okay.
Oo, magkasama.
Kilala nila yon. Yung nagpaputok.
Opo, si Samuel, oo.
Kasama nila.
Opo, kasama po talaga sila.
Okay. Yung mga, yung mga bata natin dito, sila rin ay nagpapaputok.
Kasama nga, hindi po sila nagpaputok kasi isang beses lang naman daw sila nagpaputok.
Okay. Pero yung grupo po nila.
Opo. Opo, kasama po siya.
Ah, ah.
Kasama silang dalawa. Tapos po, nung time na yon, ah, sinaway daw ito ni Ate Lintan, itong bunso ko. At ang sabi nga niya, ah, tum-, tuma-, ah, ano to, si Ate Lynn, kinuha yung tsinelas at pinalo siya dito, tinamaan sa dibdib. Pagkatapos po, bumaba siya kasi umalis sila dahil sinaway na nga, bumaba na sila banda doon papunta sa amin, sa yung kung saan po hinabol sila, doon po sila umupo sila sa may bato. Tapos ito, mayroon po akong isang doon po sa C C T V, mayroon akong pamangkin doon, yung batang babae na mahabang buhok. Silang dalawa naiwan doon. Tapos ito nga, sabi nga nitong pamangkin ko, takbo, B J, may barel. Kaya po ito, tumakbo, nilingon pa nga daw niya, kinasa daw ni Kelvin Pultan, banda doon sa may gate ng Angelicum yung barel. Sabay po, hinabol na po sila. Yung pamangkin ko, hindi siya tuma-, hindi siya tumakbo dahil sa natakot po kasi siya eh. Dahil naiwan nga siya na ano. Nagkunwari po siya na hindi siya kilala kasi tinanong pa nga daw siya na kilala mo ba daw yung mga batang yun? Ang sabi daw ng pamangkin, hindi ko po kilala. Sabi niya ganun kasi ang inisip niya, baka anuhin kasi siya dahil magkasama nga sila. Tapos ayun nga po, tumakbo na sila. Tapos ito ngang ano, nakita niya tong kapatid niya, sinabihan niya na takbo si Jiboy Samuel kay may baril. Kaya yun na po yung pangyayari na tumakbo po yung mga bata.
Hinabol sila ng baril.
Opo.
Okay. So, ano yun? Na, nahabol ba niya itong mga bata?
Hindi po kasi ano eh, buti na lang doon sa likuan maraming sasakyan. Pero doon po sa C C T V sir, ah, lumagpas siya doon, matagal pa po silang nawala.
Mga ilang minuto pa po sila na nawala, saka ho bumalik siya ng ano. So ibig sabihin, hinanap po talaga nila ang bata.
So kanina na-mention mo, etong si eto bang si Kelvin Paul Tan yung naghabol ng baril?
Opo.
Siya na, no?
Opo.
Sabi mo kanina nagkasa siya ng baril.
Kung nagkasa po.
Uh, nagputok din ba siya ng baril?
Hindi po.
Hindi naman.
Hindi po. Hinabol lang ang mga bata.
So kinasa niya habang hinahabol yung mga bata, nung hindi na niya mahabol, umuwi na siya.
Opo. Opo.
Okay. Gandang hapon sa'yo, Kelvin Tan.
Ah, magandang hapon po.
Okay. Kelvin, eto, in, inaakusahan ka no, na hinabol mo ng baril itong dalawang bata dito, ten years old and fifteen years old.
Opo.
Anong masasabi mo doon?
Ah, actually po, nag-uusap na po kami sa barangay nila Miss Joy po. About po sa pangyayari.
Oh.
Yung baril po, linawin ko lang po yung tinatawag nilang baril. Ano lang po yun, gel blaster lang po or pellet gun.
Ano yan? Ah, pellet.
Gel blaster.
Laruan.
Opo, gel blaster po.
Okay.
Opo.
Tapos,
Ayun po, ang pangyayari po kasi na yun, ano po kasi, noong December twenty-five po, ah, seven forty-five or past eight na po, may nagpaputok po sa tapat ng bahay po namin. And then po, ah, syempre po, napakatahimik po ng kapaligiran po nung gabi na yun.
okay.
May nagpaputok po sa bahay po namin, sa tapat po. Ngayon po, ang initial reaction po ng ano ko po, parents ko po is nagpapahinga po sila, nagulat po sila. And then lumabas po yung parents ko. Ah, yun, para sitahin po yung ano, yung nagpaputok. Which is hindi naman po niya talaga naabutan kasi mga tumakbo daw po.
Okay. Pero alam niyang mga bata.
Tapos po, ay hindi po, hindi po niya naabutan nga po.
Hindi pa niya alam. Okay.
Hindi pa po. Ngayon po, so sobrang tagal po nung pagbalik po ng nanay ko, lumabas na po ako. Galing po ako sa bahay. And then, ayun po, ah, naglalaro po kasi kami na pamangkin ko nun, patulog na po kami. Nadala ko po yung, ano, yung gel blaster po na sinasabi nila na baril daw po. Pero hindi po yun baril. Pellet gun lang po yun. Nagbabarilan nga po kami ng pamangkin ko eh.
Ilang ilang taon ka na pala, Kelvin Tan?
thirty-two na po ako.
Ah, thirty-two. Sige.
Apo.
So,
And then, ayun po, nagpapahinga na nga po kami nung gabi na yun. Tapos ayun po, sinundan ko po yung magulang ko kasi po senior citizen na po yung nanay ko eh. So, medyo sensitive na po yung ano nila kasi nagpapahinga na nga po.
Tapos po, yun nga po, may nagpaputok. Nagulat po kami. Then, sinun- sinisisitayin po ng magulang ko. Dapat. Eh, ka- kaso hindi naman po niya naabutan yung ano po, yung sisitahin. Sinundan ko po. Nung pagdating ko po doon sa nanay ko, tinanong ko, sino ba yung hinahabol mo, ma? Sabi kong ganun. Sabi niya, wala na eh, nakatakbo na. Tapos, di bumaba pa po kami doon sa may pinakababa, sinundan namin. Hanggang nakakita po kami ng ano, batang babae. Yun po yung ano, anak po nung kumare yata po ni Mami. Ayun po, anak po nun nila Jason po.
So, Kelvin, so hinabol mo sila ng pellet gun.
Apo. Hindi ko po sila actually hinabol eh. Pinuntahan ko po yung magulang ko para respondihan po yung magulang ko. And then, sabi po ni Mami, bumaba na daw po yung mga tumatakbo. Tapos, yun nga po, na ang naabutan namin, yung batang babae na napagtanungan namin, na dininay naman kung sino, kung sino, hindi niya po sinabi kung kilala niya po yun or kung sino po yun. Ganun po yung pagkakasabi sa amin ng batang babae. Ngayon po, hindi po kami nagkita nung bata. Ang sinasabi niya po na ten years old tsaka fifteen years old. Hindi po kami nagkita niyan. Wala po kami pagkikita. So, ang naabutan lang po namin yung batang babae, which is yung anak po ng kumare po ng mama ko. Apo.
Na mention nyo kanina na nagharapan na kayo sa barangay, napag-usapan na.
Opo.
Apo.
Okay, ano po yung naging resulta ng inyong pag-uusap?
Sa barangay po, nung nag-usap kami, ayun nga, ah, nung una kasi medyo dismayado ho ako nung nangyari sa barangay. Takot na takot po mga bata eh. Tapos sabi niyang gano'n na, ay hindi daw pwede yung gano'n, na reason daw po yung silang ano, dapat po may matibay daw ebidensya kasi pwede daw po kami mabaliktad.
Magandang hapon po, ah, Corporal Mayo.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Ayun, good afternoon, Ma'am Mayo.
Apa.
Ma'am, na naimbestigahan nyo na daw itong uh, pangyayari noong December twenty-five dyan sa General Trias?
Yes, ma'am. Ay, sir. Yes po, sir.
Oo. Ano po yung naging resulta ng inyong investigasyon, ma'am?
Um, bali po, ang hinihintay na lang, ang hinihintay ko na lang po ay yung sinasabi po ni ma'am na magwi-witness po yung isang bata po na kasama daw po nung ano. Pero yung dalawang bata po ay nakuhanan ko na po ng statement.
Okay, pero so far, ma'am, ano po yung nakikita natin dito? Mayroon bang krimen dito na na- na-commit?
Meron po kasi ang ano po nung mga bata, ang claim po ng mga bata at nung nanay ay na-trauma daw po ang mga bata dahil daw po dun sa paghahabol nung ano, nung ni Kevin Poltan. Pero sir, ang base po sa investigation po, Um, lumabas po si Kevin Coltan na may hawak na baril, pero po yung baril po ay hindi naman po itinutok doon sa mga bata.
Tapos, uh, na-confirm niyo po ba, ma'am investigator, na yung baril ay hindi talaga totoong baril?
Um, bali po sir, ano na po sila nag-report po dito ay January sixteen na po.
Ah, matagal-tagal na.
Kung December twenty-five, opo, kung December twenty-five po sana, pwede po yun, nag-follow up kami nung ano, December twenty-five. Kaya lang po, January sixteen na po sila nag-report po dito.
Na, na, na-check po ba natin yung ating records, ma'am, kung may registered firearm itong si Kelvin Tan o yung pamilya po niya?
Ay, hindi pa po sir.
Oo, siguro kailangan nating i-ano yon, tignan yung anggulo na yon kung meron silang registered firearms or if meron silang uh, records, no, past records diyan sa tanggapan natin.
Yes po sir. Yes po sir, yes po sir.
Okay.
Okay. Pero ma'am, tama po ba, no, hindi pa tapos ang inyong investigasyon?
Yes po, yes po. Kasi ano po, sabi po nung nanay nung mga bata, ay babalik daw po sila nung Monday. Kaya lang po, hinihintay ko po na bumalik kasi dadalhin daw po nila yung isa pang witness. Kaya lang po, hindi po sila nagpunta.
Okay, okay. No, so ang nakikita natin dito, ma'am, na krimen is yung uh, siguro child abuse yung na-mention dito ni uh, ng ating investigator, given daw the trauma that were that was experienced by the two children.
Opo. Yes, sir. Yes, sir. Yes po.
Okay?
Opo, opo.
Oo. Well, ma'am, tingnan po natin, no, kasi uh, of course under the uh, child abuse law, uh, there has to be the among the intentions, of course, is to degrade, demean the intrinsic worth of the and the dignity of the of the child.
Yes po. Yes.
So, I well, I advise ko na, no, you're still conducting the investigation.
Opo.
We need uh, testimonies to prove those uh, elements.
Yes po.
Opo, no? Well, ma'am, sige. We'll give you time, no? Pero we will monitor as you proceed with your investigation.
Opo po.
Ma'am, hinihintay pala kayo ng ating investigator. Kayo naman pala yung hindi pumunta.
Opo, totoo po yun.
Sabi niya po kasi, nag-ano rin po naman siya sa amin na pupunta daw po siya dyan kay Sir Raffy. Ah, sa- ang, ang sabi nga po
Opo, opo.
Nagpaalam po ako.
namin, andito na po kayo, magpapile na po tayo ng demanda. Sabi niya, ang sinagot niya lang po sa akin, ah, ayaw niya lang daw po kaming i-bypass.
Ah, okay.
Pero gusto niya pa rin pong magpunta daw po dyan. So, karapatan naman po nila yun, ma'am.
Ah, okay po. Apo, yes po. Sige po, ah, Corporal ah, Jacqueline Maya, maraming salamat po. And uh, asistihan na lang din po namin sa tanggapan po ninyo. Ah, ah, gayon din po sa chairman po ng ah, Barangay Francisco Gentry. Ah, maraming salamat po kay Kap ah, Ryan Santor. Ah, kakausapin natin to off-air para mapasamahan din po na magkaroon din po ng ah, ah, malaman din po ng ating ah, reporter ah, yung ah, background po ng ah, pamilya po nila nanay, gayon din po nila Sir Kelvin.
Oo.
Kel- Sir Kelvin?
Ah, yes po.
Opo, ah, maraming salamat po at ah, wag niyo po ibababa yung linya. Kakausapin pa rin po kayo ng staff po natin.
Ah, po. Kami naman po eh, ano, nakipagtulungan naman po kami.
Okay.
Hindi ko po alam bakit kailangan pa umabot sa ganyan.
Oo.
Okay.
Well, uh, Kelvin, no, siguro naman dito sina ma'am, kung papayag sila, I understand kasi siya rin, no, dumaan na sila sa barangay. Baka naman pwede pang may pagkakaayos na magaganap sa inyo. You try to approach them, Kelvin Tan, ha? Pero I am banking on your ano ha, representation na hindi talaga totoong baril yung gina- yung ginamit mo.
Yes naman po. Hindi po.
Kasi if ever na totoong baril yan, then by all means, we have to hold you accountable. Okay?
Opo.
Hindi biro yan ha, yung paghabol ng baril. No? Siguro kahit sabihin na lang natin, kahit laro ang baril pa yan, pero it, it should be clear, uh, Kelvin, na wala ka talaga dapat intention to hurt the the children.
Wala po akong intention, sir.
Na naiintindihan ko kasi kasi minsan nakakagulat nga rin naman yung biglang may magpaputok diyan
Opo.
Yes.
sa <laughs> tapat ng bahay ninyo. Siguro yung inis na lang niya or yung galit niya. Pero just the same, no? Sometimes the means, no, it, they don't justify, no? The end rather don't justify, no? Ano ba 'yun?
Mm-mm.
Okay?
Yes po. Sige po, ah, Sir Kelvin, ah, wag niyo po ibababa yung linya. And the nanay, papa-assistihan po kayo ng reporter po ni Senator Raffy, ha?
Thank you po. Yun po talagang inano namin po na
Opo. Do alam niyo po, nanay, maganda na rin po yung ginawa po nila Corporal Mayo. Hindi naman din po sila nagkulang.
Opo. Yes po.
Um, in, i, ina, ina, inaksyonan din naman po nila ito.
Opo.
And Nay, please lang po, kapag medyo gabi na po, dahil seven forty na po, alam niyo po, pag si Idol Raffy po talaga ang nakaupo dito, pagsasabihan niyo po yung mga nanay na please, kung maaari po yung mga ganong oras, wag niyo na po nating hayaan na nasa labas po sila, nanay, okay?
Opo. Po.
<laughs> Oo.
Ayan po. Ayan. At,
Opo,
Pasko pa yan, ha? Pasko pa
and
Pasko.
yan.
also, nanay, wag niyo pong pa, wag kayo magpaputok ng ganon, ha? Hindi maganda yun.
Huwag sa tapat ng bahay.
Pa, at saka bawal yun.
Mm.
Bawal yun.
Oo.
Five star yun. Five star yun. Hindi maganda yun. Nanay, paki ano na lang po, ha?
Opo. Op
Oo, oo, oo.
Ah, kung meron pa pong ano, ma'am, papa-assess na rin po natin sa M S W D po yung mga bata.
Oo.
Oh, thank you po.
Okay? Pero nanay, ha, tingnan lang po lagi.
Huwag po nating i-tolerate, ha?
Opo,
Opo, op
Oo.
tingnan lang po. At kung maaari yung ganong oras, nasa bahay na po dapat yung mga bata. Sampung taong gulang and uh, fifteen years old po yung mga bata.
Opo. Opo.
Huwag kayo magpaputok ha, ng ganon. Mas, hindi, hindi maganda yon. Five star yun, attorney.
<laughs>
<laughs> Medyo malakas yun.
Mhm.
Sige po, Nay, kausapin po namin kayo sa kabila.
Opo.